Ako si Florante, prinsipe ng Albanya, na ngayo'y naglalakad sa landas ng kalungkutan at pangungulila. Ang tadhanan ko'y tila isang malupit na laro na hindi ko kayang kontrolin. Laura, ang aking minamahal, na ngayo'y ay nawala, iniwan sa isang mundong puno ng lihim at kasinungalingan.
Ang buhay ko'y puno ng laban, hindi lamang sa harap ng maraming kalaban, kundi pati na rin sa mga pagsubok ng aking puso. Isang prinsipe, pinili ng tadhana na magsakripisyo para sa bayan, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ano ang nangyari sa aking pag-ibig? Si Laura, ang aking minamahal, ang prinsesa ng aking puso. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang lahat ng ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagsubok, narito ako, patuloy na lumalaban, hindi susuko.
O kalupitang hindi ko inasahan, bakit ako tinapon sa gubat na ito, malayo sa bayan kong sinilangan? Ano ang aking kasalanan, O Bathala? Minahal ko lamang si Flerida ng tapat. Ngunit sa mata ng aking amang si Sultan Ali Adab, ang pag-ibig ko'y isang pagkakasala. Dahil lamang sa pag-ibig, ako'y itinakwil, pinarusahan, at pinalayas sa aking sariling kaharian.
O Florante, ang iyong bawat salita ay sugat sa aking puso. Paano kita ipagtatanggol kung ako'y mismo'y alipin ng takot at pangamba? Ang aking ama, si Haring Linceo, ay nasa bingit ng kamatayan. Ang kaharian ay nasa kamay ng mga taksil, at ako'y ipinasakamay sa isang lalaking hindi ko iniibig.
O Bathala, ako ba'y isinilang upang maging laruan ng kapangyarihan? Hindi ko hiniling ang korona, hindi ko pinangarap ang trono. Ang tanging hangad ko ay isang buhay na piling ang aking iniibig. Ngunit sa bawat hakbang, si Adolfo ay naroroon, animo'y isang anino ng kasamaan, handang kunin ang aking kalayaan. Ngunit hindi. Ako si Laura, hindi ako padadaig sa takot. Kung kailangang magpanggap, gagawin ko. Kung kailangang magsakripisyo, hindi ako magdadalawang isip. Ngunit kailanma'y, hindi ko ipagkakanulo ang aking puso.
Ako si Prinsesa Floresca, anak ng mahal kong Duque Briseo at ina ng kaisa-isa kong anak, si Florante. Isang ina, isang asawa, ngunit higit sa lahat, isang babaeng natuto nang mahalin at intindihin ang pait ng kapalaran. Sa bayang ito ng Albanya, ako'y banyaga, isang prinsesa mula sa Cortona, ngunit dahil sa aking asawa at anak, natutunan kong tawagin itong tahanan. Ngunit anong tahanan ang walang katiwasan? Sa bawat sulok ng palasyo, naririnig ko ang mga bulong ng inggit ng mga anino ng pagtataksil. Ang aking anak, si Florante, siya ang bunga ng aking pagmamahal. Mula sa kanyang pagkasilang, alam kong may natatangi siyang kapalaran. Ngunit ang pagiging anak ng isang duke ay hindi palaging madali. Hinahabilin siya sa Atenas upang matuto, malayo sa aking bisig. Sa aking gabay, napakasakit ngunit ito ang tamang gawin.
Ako, si Flerida. Hindi man ako kilalang bituin sa gitna ng mga dakilang pangalan ng Albania. Ako'y isang tinig na tahimik ngunit puno ng alab at pag-asa. Sa bawat pintig ng aking puso, nararamdaman ko ang bigat ng kasaysayan ng ating bayan, mga sugat na nakaraan, at ang pangakong muling sisikat ang araw ng katarungan. Ang lobo kong ito ay alaala ng isang panahong hindi pa nawawala sa alaala. Panahong ang mga pangarap ay binubuo ng dugo at pag-ibig, at ang kalayaan ay pinaglaban ng mga dakilang puso.
Ako, bagaman hindi pinanganak sa piling ng dangal, ay itinakdang maging saksi at tagapagbantay ng katotohanan. Hindi lamang dahil ako'y isa sa mga tahimik na tinig ng bayan, kundi dahil naniniwala ako na ang bawat kaluluwa ay may karapatan sa katarungan at pagmamahal. Sa madilim na sulok ng palasyo, sa likod ng mga bulong at lihim, aking nasaksihan ang mga pangyayaring nagpaikot-ikot sa kapalaran ng Albanya. Ang mga pagtataksil, ang pag-ibig na sinasakal ng kasakiman at ang mga luha ng mga ina na nawalan ng pag-asa. Lahat ng ito ay naging hapdi sa aking puso. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nanatili ang apoy ng pag-asa sa aking kaluluwa. Sapagkat alam ko, bawat patak ng luha ay may katumbas na pagsikat ng araw sa kabila ng kadiliman. Ako'y hindi isang katauhan na nakatali sa anino ng nakaraan. Ako'y isang tagapagdala ng pag-asa, isang lihim na tagapagbantay ng mga pangarap na nabuo sa ilalim ng mapait na realidad. Pinili kong manatiling tahimik, ngunit ang aking puso ay sumisiklab sa bawat hamon. Hamon na sumasalalim sa tunay na kalagayan ng bayan. Alam ko ang mga pangakong binitawan ng mga dakilang mandirigma, ang paninindigan para sa katotohanan, ang paglaban para sa kalayaan, at ang walang humpay na pag-ibig sa ating inang bayan. Ngunit, paano nga ba mabubuhay ang mga pangakong ito kung ang mga matang saksi ay napapalingon lamang sa liwanag ng araw at hindi sa dilim ng gabi? Ako, si Flerida, ang napiling manliligan.
Mahal kong anak, Florante, sa mga sandaling ito, malayo ka sa aking piling. Ipinadala ka sa Atenas upang mag-aral, upang mahubog ang iyong diwa, upang maging isang tunay na haligi ng Albania. Ngunit isang ama ba'y tunay mapapanatag kung ang kanyang anak ay nasa daan ng panganib? Ako, si Duque Briseo, ang kanang kamay ng ating mahal na Haring Linceo. Sa matagal na panahon, ako'y naglingkod ng tapat, hindi para sa sarili kong kapakanan, kundi para sa bayan, para sa Albania.
Napakaraming kukulos at hubaan sa kahariang ito. At ngayon, may isang bagyong hindi natin inaasahan.
Ngunit kahit ako'y nasa piling ng hari, ako'y isa pa ring ama.
Si Conde Adolfo, alam ko ang kanyang tunay na anyo, ang kanyang pagnanasa sa trono, ang kanyang inggit kay
At higit sa lahat, ang aking puso ay para sa aking anak.
Napakaraming ungas ang dumaan sa kahariang ito, at ngayon may isang bagyong hindi natin inaasahan, si Conde Adolfo.
Kung siya'y nasa malayo. Ngunit hindi kita hinubog upang maging mahina, Florante. Ang iyong puso ay dalisay, ang iyong tapang ay likas, at ang iyong talino ay higit pa sa inaakala ng iba.
Alam ko ang kanyang tunay na anyo, ang kanyang pagnanasa sa trono, ang kanyang inggit kay Florante.
Ikaw ang hinahanap ng Albania. Sa ating ako'y naging batang matapang, ngunit ang paglingkod sa bayan ay hindi natatapos sa pagiging isang opisyal.
Ngunit paano ko ipagtanggol ang aking anak kung siya'y nasa malayo?
Ako si Sultan Ali Adab, ang aking pinuno ng Persya. Sa aking kamay, hawak ko ang kapangyarihan, ang batas at ang buhay ng aking mga nasasakupan. Ngunit bakit sa kabila ng lahat, may sugat sa aking puso na hindi kayang hilumin ng aking trono? Nang ako'y bata pa, itinuro sa akin na ang isang pinuno ay hindi dapat magpatalo sa damdamin. Ang kahinaan ay hindi nararapat sa isang hari, wika ng aking ama, at kaya ko namang sundin iyon. Matagal na panahon ko nang isinatabi ang puso ko alang-alang sa korona. Ngunit isang babae ang dumating at pinakita sa akin na kahit isang sultan ay maaaring matalo ng kanyang sariling damdamin. Si Flerida, ang kanyang mata, ang kanyang tinig, ang kanyang ngiti, lahat ng iyon ay naging sumpa sa aking pagkatao. Pinagnasaan ko siya, inangkin, ngunit hindi niya ako minahal. At mas masakit pa, ang puso niya ay napunta sa isang hamak na kabalyero, si Aladdin, ang aking sariling dugo, aking anak. Isang kahihiyan! Ang aking dugo, ang aking sariling anak, ay itinakwil ako para isang babae. Ako ang sultan ng Persya, iniwan at tinalikuran ng isang anak na mas piniling maging alipin ng pag-ibig kaysa maging tagapagmana ng aking kaharian. Ngunit hindi ako isang mahina. Ang batas ko ang batas ng Persya. Kung hindi ako makukuha ng pagmamahal ni Flerida, wala siyang karapatang mahalin ng iba. At si Aladdin. Siya ay tinakwil ko na, pinalayas, isinumpa, mas Putang. Ngunit sa isang puso, may isang tanong na hindi matatakasan.
Ang ngalan ko ay Miramolin, General ng Dakilang Hukbo ng Persya. Ako ang anino ng takot sa puso ng aking mga kaaway, ang halimaw na lumulunod sa kanilang pag-asa. Sa bawat hakbang ng aking hukbo, nanginginig ang lupa at ang bawat kalaban ay hahadlang sa amin ay dinurog ng aming kapangyarihan. Ngunit hindi sapat ang tapang ng isang mandirigma kung wala siyang dahilan para lumaban. At ano ang dahilan natin ngayon? Ang Albania, isang bayan na humahadlang sa atin sa kaluwalhatian, isang kahariang dapat nating pabagsakin upang ipakita sa mundo na walang sino man ang maaaring tumalo sa dakilang hukbo ng Persya. Ngunit may isang pangalan na paulit-ulit kong naririnig, Florante, isang binatang mandirigma na sinasabing walang takot, matalino at marunong sa sining ng digmaan. Ha? Isa lamang siyang tinik sa aking landas, at ang tinik ay dapat bunutin at durugin. Handa ba kayong lumaban? Handa ba kayong dumaan sa apoy ng digmaan para sa ating karangalan? Sapagkat ako si Miramolin ay hindi kailanman tatanggap ng pagkatalo. Ang dugo ng mga kaaway ay dadanak sa aking mga espada, at ang Albania ay luluhod sa ating harapan.
Aking nasasakupan, ang Albanya, lupang aking minamahal, saan patutungo ang ating kaharian kung ang katarungan ay mapalitan ng kasakiman? Ako si Haring Linceo, hindi lamang isang tagapamuno, kung hindi isang lingkod ng bayan. Sa ilalim ng aking pamamahala, ang bawat isa'y pantay sa harap ng batas. Mahirap man o mayaman, mahina man o makapangyarihan. Ngunit bakit tila may unos na bumabalot sa ating bayan? Hindi lingid sa akin ang mga bulong-bulungan, ang pangingibabaw ng kasamaan, ang panlilinlang sa kapangyarihan, at ang mga matang bumabalot sa dilim. Sinong mag-aakala na sa ating mismong palasyo ay may ahas na magtataksil sa bayan? Hindi ko papayagan na ang pag-ibig sa kapangyarihan ay lumamon sa ating dangal. Ang isang tunay na pinuno ay hindi nagtatangi, hindi nabubulag-bulagan sa katotohanan. Ano ang halaga ng korona kung ang bayan ay puno ng dalamhati? Anong saysay ng trono kung ang aking mga nasasakupan ay naghihirap?
Ngunit sino ang tunay na nagmamahal sa bayan? Sino ang may tapat na puso para sa Albanya? Si Florante, ang kabataang may dugong bayani, may pusong busilak. Ngunit bakit siya pinagkanulo? Bakit siya pinarusahan? O anong sakit makita ang isang walang sala na ikinadena ng panlilinlang? Ngayon, nakatayo ako sa pagitan ng liwanag at dilim.
Ako si Menalipo, kaibigan ng prinsipe ng Albania, si Florante. At ako'y narito upang maglahad ng mga saloobin mula sa aking puso. Saloobin puno ng pag-alala, galit at sakit. Sa harap ng mga nangyaring pag-aaway, ng mga digmaan at mga saloobin ng mga tao, ang pinakamabigat na laban na hindi nakikita ng lahat ay ang laban sa ating mga puso. Si Florante, ang pinakamatalino at pinakamalakas sa lahat ng prinsipe, ay ngayon ay nagdurusa. Hindi siya tinitingala ng mga kalaban, kundi ng sarili niyang kalungkutan. Matapos ang mga labanang nilahukan niya, nanatili siyang buo sa harap ng mga tao. Ngunit, hindi nila alam na sa likod ng kanyang matapang na mukha, siya ay tinatablan ng takot, pangungulila at sakit sa pusong iniwan ng isang mahal sa buhay. Napakahirap magpatawad sa ating mga sarili kapag tayo ay tinatalo ng mga emosyon at pangarap na hindi natupad. Kung ano ang labanan sa harap ng ating mga mata, yun ang madali. Ang tunay na laban ay ang laban sa ating sarili. Laban sa mga hindi makita ngunit nararamdaman. Alam ko hindi madaling pagdaanan ni Florante ang lahat ng ito. Naramdaman ko ang sakit ng kanyang puso at hindi ko kayang makita siya sa ganitong kalagayan. Kayang-kaya niyang talunin ang mga kalaban sa digmaan. Ngunit paano niya tatanggapin ang pagkatalo ng kanyang pag-ibig? Paano niya lalabanan ang lungkot na dulot ng pag-isa at kalungkutan ng puso? Ang tanging bituin sa kanyang buhay, si Laura, ay siyang nagbigay ng lakas sa kanya. Ngunit sa mga nangyaring hindi inaasahan, tulad ng paglisan ni Laura sa kanyang buhay, lahat ng lakas na tinaguyod niya sa digmaan ay parang nawala. Naiwan siya sa dilim ng gabi ng pagnanasa at kalungkutan. At sa kabila ng lahat ng kanyang tapang, hindi niya kayang ipagtanggol ang kanyang puso. Kaya't narito ako, hindi upang ipagmalaki ang aking sarili bilang isang kaibigan, kundi upang ipakita ang tunay na kahalagahan ng pagkakaibigan at pagtulong.
Ipinagpapasalamat ko ang mga pagkakataon na ako'y naging saksi sa kanyang tapang, sa kanyang pagiging tapat, ngunit higit pa roon. Ipinagpapasalamat ko ang pagkakataon na ako'y narito upang magbigay liwanag sa dilim ng kanyang mundo. Hindi mo kailangan maging hari o prinsipe upang magpakita ng tapang. Kung minsan, ang tunay na tapang ay nasa pagpapakita ng iyong kahinaan. Sa kabila ng lahat ng ito, si Florante ay may isang bagay na hindi kayang kunin ng sinuman sa kanya. Ang pagkakaibigan ko, ang pagkakaibigan namin, sa lahat ng tao na nagmamahal sa kanya. Sa bawat hakbang, hindi siya nag-iisa. Ang bawat pighati ng kanyang nararamdaman ay nararamdaman din namin. Hindi siya tanging prinsipe na naghihirap mag-isa. Ngunit, hindi ito madaling pagdaanan. Hindi siya isang Diyos. Siya ay tao lamang. At sa pagkatao ni Florante, natutunan ko ang pinakamahalagang bagay ay hindi tagumpay sa digmaan o sa labanang makikita, kundi ang tagumpay sa labanan ng sarili. Diyan ko nakikita ang tunay na kabayanihan, hindi sa pagpapakita ng lakas sa laban sa kaaway, kundi sa pagpapakita ng lakas upang mapatawad ang sarili at tumayo muli pagkatapos ng pagkatalo. Kaya't mga kababayan, sa harap ng pagkakaibigan, sa pangalan ng tapang at pagkatao, ipagdasal natin si Florante, ipagdasal natin siya at ang bawat isa sa atin na magpatuloy sa laban. Hindi madaling tanggapin na ang pinakamalupit na kalaban ay hindi ang mga kalasag at espada, kundi ang mga kalaban na matatagpuan sa ating mga puso. Ngunit ang laban na
Konde Adolfo. Tignan mo ko, Adolfo. Sino ka nga ba? Anak ng maharlika, hinubog ng dunog, pinalaki upang mamuno. Ngunit ano ang sinapit ko? Isang anino lamang sa likod ng papuri kay Florante. Bakit siya? Hindi ba't ako rin ay marunong, matalino at marilap? Ngunit saan man ako magtungo, ang pangalang naririnig ng bayan ay hindi akin. Florante ang dakilang mandirigma, ang matapat na lingkod ng Albanya, nakakasuka. Sila'y bulag. Ang tunay.
Sa wakas, Crotona ay bumagsak sa ilalim ng aking mga paa. Ako si General Osmalik, ang kinakatakutang mandirigma ng Persya, ang naghatid ng tagumpay sa aking hukbo. Sino ang makakapigil sa akin? Sino ang hahadlang sa aking kapangyarihan? Ang Crotona na minsang nagtaas sa kanilang kalakasan ay ngayong isang abo na lamang sa hangin. Ang kanilang mga mandirigma, bagsak sa lupa, ang kanilang mga espada ay walang silbi laban sa aking hukbo. Ngunit ito ang katapusan. Hindi ako titigil hanggang buong mundo ay magluhod sa aming kapangyarihan. Ang Persya ay hindi lamang iisang kaharian. Ito ang imperyong itinakda upang mangibabaw. Ngunit may isang pangalan na bumabagabag sa aking tagumpay. Isang mandirigma mula sa Albania, si Florante, henyo sa digmaan.
Ha? Sino ang mag-aakala ako si Conde Sereno, isang matapat na lingkod ng kaharian? Ngayon isang saksi sa pagbagsak ng Albania. Ako ba'y magagalit, malulungkot, o matatawa? Noong ako'y bata pa, itinuro sa akin ng aking ama ang tungkulin ng isang maharlika ay ang maglingkod ng bayan, maging tapat sa hari, maging matapang sa digmaan. Anya, at ako, isang matandang kawal na isinunod ang lahat ng iyon, ngunit ano ang kapalit? Nakikita ko ngayon ang Albania, hindi sa ilalim ng isang matuwid na hari, kundi sa kamay ng isang taksil, si Adolfo. Oo, Albania, lupang mahal, ngayon isa ka ng laruan ng kasakiman.
Bayan ay pagod na sa paghahari ng takot. Sa bawat tahanan, may pamilyang umiiyak.
Ang tunay na hari, si Haring Linceo, ay wala ng mga bayani tulad ni Florante ay ipinatapon, itinuring ng kaaway, at
Sa bawat kalsada, may dugong dumanak. Pero alam kong hindi ito magtatagal. Ang gulong ng kapalaran ay patuloy na umiikot. At kapag dumating ang araw ng paghuhukom, sino ang tatayo sa panig ng katarungan?
tayo na ang tunay na lingkod ng kaharian.
Sino ang lalaban upang maibalik ang kapayapaan?
Isa-isang pinapatay o kaya'y pinapaluhod sa harap ng isang pekeng hari. Ngunit hanggang kailan? Hanggang kailan natin titiisin ang ganitong kalupitan? Ang dugong maharlika ay hindi dumadaloy sa mga ugat upang yumuko sa isang taksil. O.
Nasa gitna tayo ng kaguluhan at pighati. Ngunit ang pinakamabigat sa aking dibdib ay hindi ang laban sa ating hinarap, ni ang mga kaaway na ating kinakalaban, kundi ang katahimikang sumisigaw sa aking isipan. Ang mundo ay puno ng hindi pagkapantay-pantay, ngunit tayo'y pinipilit mabuhay nang ayon sa tabak at ayon sa dangal ng ating salita. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang dangal na ito ay nabasag ng mga taong tinuring mong mahal sa buhay? Si Florante, kaibigan ko mula pagkabata. Magkasama kaming lumaki, nagsaluhan ng mga pangarap, takot at mga pananabik. Siya ang laging matapang, siya ang laging nauuna kapag may panganib. Hinangaan ko siya at hanggang ngayon patuloy ko siyang hinahangaan. Ngunit may mga pagkakataong iniisip ko, ang ating pagkakaibigan ba, ang ating ugnayan ay matibay pa ba sa mga pagsubok ng mundong ito? Kaya ba ating mga ugnayan na tumagal laban sa mga unos ng buhay? Naalala ko pa ang mga araw na magkasama kaming nagsasanay sa sining ng pakikidigma, kung saan ang mundo ay tila napakasimple, puno ng pag-asa. Nag-aaway kami, natatawa sa aming mga pagkakamali, nangangarap ng kaluwalhatian na balang araw ay aming makakamtan. Ngunit hindi namin alam na ang kaluwalhatian ay may kapalit, at ang kapalit ay gaya ng natutuhan namin ngayon, ay higit pa sa kaya naming tiisin. Ano ang silbi ng tagumpay kung ito ay nakatayo sa mga pusong wasak ng mga tao?
Florante, Menandro, mga mahal kong mag-aaral, nakikita ko ang inyong kinang, ang talino, ang lakas ng loob, ngunit tandaan ninyo, ang kaalaman ay maaaring gamitin sa mabuti o masama. Ang mahalaga ay ang inyong layunin. Ngunit hindi sapat ang dunong lamang. Ang tunay na kagitingan ay hindi nasusukat sa talino kundi sa busilak na puso at matibay na kalooban. Florante, anak ng bayan, alam kong may matayog kang pangarap, ngunit sa iyong harapan ay maraming pagsubok. Huwag mong kalilimutan ang aral na itinuro ko sa iyo. Ang tunay na bayani ay hindi lamang mahusay sa digmaan, kundi may busilak na puso at marunong lumingon sa pinagmulan.
Man o posisyon, kundi ang kanyang katapangan at pagmamalasakit sa kapwa. Nawa'y gamitin ninyo ang inyong talino at tapang upang paglingkuran ang inyong bayan. Huwag kayong magpadala sa kasakiman, huwag magpasilaw sa kapangyarihan, sapagkat ang dangal ng isang tao ay hindi masusukat.